Hello mga boss, good morning. So, kumusta kayo mga boss? And ride safe sa lahat ng mga nag-rides. For today's video mga boss, ay gagawa tayo ng stand ng side stand ng Honda T M X one two five. Yung motor mga boss, yung binili natin. Yan, kasi next stand tayo ng swing arm, tapos malaki na yung gulong. Saka rear shock, nagpalit tayo na mas mahaba na baka uh, battle pipe na din siya. So yan ang nangyari mga boss, naka takilid siya masyado kasi yung side stand niya ma-uh, stuck pa din. So uh, kailangan natin ma-extend ng two inches lang yung gusto ng customer kasi hindi pa siya nakabili. So ito yung gagawin natin ngayon, mag-extend tayo ng side stand two inches, pati yung center stand extend din natin ng two inches mga boss. So babaklasin natin mga boss and let's go. Oh. Uh, natanggal na natin mga boss. Tapos dito tayo mag-extend para yung bracket ng spring walang mabago. So cut natin dito mga boss. Let's go. So yun mga boss, na-cut na natin. Tapos yung tubo pala sa mga new side stand ng T M X mga boss ay ganito pala yung itsura niya. Pa oblong yung shape. So ito yung tubo na gagamitin natin. Makapal din. Pero yung shape na is pabilog. So D I Y na lang tayo mga boss. Pukpukin na lang natin ito para maging ganito siya. So yan, pukpukin na lang natin ito mga boss para magkatulad na sila. Let's go.
So yun mga boss, na matapos na nating pukpukin. Uh, hawig, medyo hawig na sila. Pero mas makapal tong side stand. Pero ayan, makapal siya ng konti. Pero hanapan natin ng paraan yan mga boss. Okay na, goods na to mga boss. So kabit na lang natin to. Let's go. So yan mga boss, uh, hawig na sila. So yan, ito yung pinukpok natin. Tapos may nilagay tayo sa loob para mas matibay. Uh, tubo din, kinat lang natin. Yan, nilagay natin yan para mas matibay. So pukpukin lang natin mga boss. So, malaki konti, malaki ng konti yung tubo niya mga boss. Pero goods na naman. two inch lang yung sukat natin mga boss. two inch lang yung gusto ipalagay ng customer. So dapat pala mas mahaba yung kan, yung nasa para din dito. So kailangan mag-extend pa tayo. So yun mga boss, uh, nag-extend na lang tayo mga boss kasi hindi na siya mahugot. Sobrang sikip na. Kaya natin yung extend natin na. So cut natin yung kunti para yung nasa loob ma-weld din, para mas maging matibay pag nilinis natin. Ayan mga boss, uh, natapos natin grinderin. Ayan, sobrang solid na din. Same na sila mga boss. Yan. So pipinturahan na natin to mga boss. Linisin muna natin to ng <clears throat> flat disc. Yan, linisin muna natin yan para mas maganda. Tignan.
So yan mga boss, tapos na tayong maglinis. So pipinturahan na lang natin to para makikabit na natin. Yan. Solid. Pinturahan muna natin ng Pylox na anti-rust. Anti-rust brown primer. So madali lang matuyo yung primer na anti-rust mga boss. Next natin is itong black natin. So yun mga boss, na natapos natin kulayan ng black at saka nakabit na rin natin. Yung spring ay hindi pa natin nakabit. Wala namang nabago dito mga boss, dito lang tayo nag-extend. Yan. So hindi na siya halata, maganda na rin siya tignan and uh, extended na siya ng two inches. So hindi na to nakahiga yung motor. Yan, solid. So ganito yan mga boss. Diyan, walang nabago naman dyan. Dito lang yung next ten natin. Yan, solid. Next natin extend mga boss yung center stand. Extend na tayo ng two inches para maikot din niya to ng gulong. Kasi mas maganda kasi maglinis pagka naka center stand. Kabit na yung spring. Yan. Yung haba niya hanggang dito sa baba ng footrest. So try natin itong side stand. Let's go.
So yun mga boss, uh, yan, naka side stand na. So hindi na siya nakahiga. Yan. Hindi na siya nakahiga mga boss. Parang normal na lang siya. Yan. Sobrang ayos mga boss. So yun mga boss, tapos na yung ginawa nating D I Y sa ating Honda T M X one two five. Next time tayo ng twenty inches sa uh, side stand. So yun mga boss, maraming salamat sa nanonood and ride safe sa inyo mga boss. Bye bye.
Now there goes a sight from my soul.